Sa mga mababaho ang mga bunganga dyan. <laughs> May mga bad breath. Eto, subukan natin mga kaibigan kasi nakikita ko maraming nagre-review nito. Ito ay nabili ko lang dyan sa TikTok shop mga kaibigan. Yellow Basket. Click nyo lang dyan para makita nyo. Hindi pa ako nagtutoothbrush mga kaibigan. Susubukan lang natin kung effective. Mabrem Mint Mouth Spray. Yan, tingnan natin kung effective. Hindi pa ako nagtutoothbrush. <laughs> Tingnan natin kung ano magiging ano ni Missus, kung ano yung magiging reaction. Aim the mouth of the bottle at both sides of the mouth. Ah, both sides of the mouth. Spray it one to two times on each side. Yan. Severe breath can increase the number of spraying. So, kung mabaho talaga yung bunganga <laughs> ninyo, dagdagan nyo. Yun ang sabi rito. Mint. Two. Sa ano, sa loob. Masarap siya. Sige, try na natin. Tara, puntahan natin si Missus Makipag-usap tayo sa kanya. Wala pa tayong toothbrush dito ha. Mabango na. Ami? Ami? <coughs> Ano sasabihin sa'yo?
Hmm.
Alam mo ba yung ano, ano? Yung ano mo, yung, yung ano mo, yung bibig ko. Ano?
Ano yung bango?
Ha?
Ano kinain mo?
<laughs> Ano? Ha?
Ano kinain mo?
Ano kinain ko? Bakit? Bakit?
Ay, kinain mo.
Bakit ba?
Baka kumain ka air freshener.
Ha? Anong air freshener?
Ano kinain mo?
Wala! Hmm.
Yung ano yan, ano?
Ano na kayo? Bakit?
Yung sa TikTok.
Ha?
TikTok.
Bakit? Mabango ba yung bibig ka?
Mm.
Ha? Ano amoy? Di ba ano tututbrush yan? <laughs> Oh, isa pa.
Yung ano yan eh, yung lande, ay yung ano, yung kulay,
Ah. Ano? <laughs> Ah, ano? Ah.
yung ano, hindi spray.
<laughs> Ano ah? Ah, ano nga?
Pangalan niya kulay green.
Hmm. Mabango.
Mm. Ano ang pangalan niya?
Sarap ang halikan.
Oo, oo.
Kiss mo ako. Sarap.
Mm.
Ah, ah, bagay sa'yo yan. <laughs> Pag hindi ka, pag bagong gising ka, mabaho.